Ay, yung alugbati, hindi pala natin nadala.
Oo.
Alugbati. Na?
Gulay ko na lang.
Ha?
Igugulay na lang yun.
Pomelo. <laughs> May dala akong pomelo. Tanim ako ng pomelo. Eh, hindi nga tumano yung ano ko eh. Diyos ko, Lord. Paano pa ba meron tayong seeds? Ay, naku, Lord. Hindi tumubo. Meron tayong black eggplant. Papaya seeds. Tomato. Okra. Try natin okra. Oo. Tubo na. Dati maganda to dahil lilipat na sa, sa paso daw. Tumubo na siya, oh. Ito pala yung tumubo. <laughs> One, two, three. <laughs> Da.
Ay. Ano yan?
Sabi ko ito yung tumubo. Dapat lipat na to sa paso eh.
Wala ka naman paso eh.
Kaya nga, eh, susunod.
Yan muna yan, kung kaya mo ng paligid.
Susunod na lang. Baka kainin daw ng ano.
Ayan yung hile-hilera, di ba?
Oo, ng baka. Ah, hindi ko nga alam kung ano to eh.
Et, tumabingi na, oh. Tignan mo.
Ha?
Tumabingi na ano.
Hindi ko alam kung ano yan.
Ngi.
<laughs> Tatanim pa tayo. Pero ito parang ano to eh. Tinanim ko to eh. Ano kaya to?
Yung iba tangay yan ng mga ano, ibon.
Ha?
Yung iba tangay ng mga ibon.
Oo. Yung pumapasok doon pala yung baka dito, sabi nila. Inano daw ng baka. Pero pag dito, hindi naman yan papasok dito. Diyan lang siguro sa kalsada, sa gilid-gilid. Okra to. Try natin okra.
Hindi natin dala yung stick. May stick doon, pananda.
Ha?
Yung stick, hindi ko nadala, pananda. Maganda sana lipat na sa paso yun.
Ano?
Maganda sana lipat na sa paso.
Sa paso?
Oo.
Susunod, mag ano ka, paso, order ka sa Shopee, yung ilang piraso.
Hindi, kahit yung ano lang muna, eh, galon-galon lang muna.
Ay, yung galon, puputulin.
Ano yung ano doon? Baka Akala ko na yun.
Shopee.
May alugbati kami, hindi namin nadala. Tatanim sana yung alugbati eh. Papaya seed. Siling pangsigang, try natin.
Ano?
Wala.
Pasok ko kaya sa loob yung motor.
Ang alin?
Motor, pasok ko sa loob.
Ikaw, bala ka. Kaso nga lang, saan ka dadaan? Ganun din, madudum madudumihan din.
Hindi dito, tatanggalan ko yung ano. Tatanggalan ko ng lupa yung ano, dadaanan ng gulong.
But, tanungin mo si tatay, baka meron siyang pala.
Tama.
Ha?
Tama. Uusog ko lang naman.
Parang uulan. Sabi ko, iikot sana tayo bago umulan eh. Iikot sana muna tayo bago umulan. Yeah, okay na muna yan.